Buenos dias, señoritas y señoritos. Meron pa tayo isang vlog pa na kinunan natin at the Zamboanga City International Airport last uh, Sunday nung umalis tayo doon. At dito sa vlog, at last naka, nakapag-vlog na ako sa loob yung ng isang uh, uh, lounge na noon, nung time ni Duterte ay uh, may nakalagay na Heroes Lounge. Although ngayon, na, nakita ko wala na yung pangalan doon. Pero lounge pa rin ito na ang pwede lang pumasok doon ay mga military officials, police officials, at mga politiko, mga governor, mayors, congressmen, senators. So, ito po yung lounge na ito, para ito yung parati ko iniistorya sa inyo na uh, dito nagpapakita talaga na napaka napaka-bias talaga and playing favorite si President Duterte kung saan ang tao lang tinatrato niya sa kanya kahit nagpa, nag, nagpapakita siya ng mga gimmick, ng mga drama na mahal niya tayong lahat, Tatay, Di, Tatay Diggs niya tayo, ah, siya ang Tatay Diggs natin, pagkatapos uh, mahal na mahal niya tayo lahat. Pero in short, ang binigyan lang talaga niya ng importansya ay yung mga police officials and military officials dahil takot nga siya, makudeta siya. So tinaas niya yung mga sweldo nila, pinopromote halos lahat, free pa yung yung uh, contributions nila sa sa retirement benefits nila and pension benefits nila at saka sa Pag-ibig, lahat. So uh, dito sa video, you will see gaano gaano kaganda itong mga lounge na ito. That really shows you na tayo mga ordinaryong Pilipino ay trinato ni President Duterte at nandyan pa yan, kaya parang uh, gawain na rin yan ng Marcos administration kung saan tinatrato tayo mga ordinaryong Pilipino na second class citizen. Ang first class citizen, mga military officials, police officials at mga politiko. E, dapat kasi buwagin na yan, mga mga heroes uh, heroes hall na yan. Kasi dyan, ang ganda-ganda sa loob, may table pa, may magandang C R, may malinis na C R, may mga hal, may mga flowers pa, may malaking T V, may mga paintings pa, pero sa labas, parang uh, palengke yung yung mga airports dito sa bansa natin. So, uh, please watch this vlog and please share this to friends and relatives so that they will not vote for another Duterte again na kung saan na magaling sila mambu, uh, mambudol-budol na sila, they love the Filipino people, especially the poor, pero hindi nila tinatrato ng pantay lahat ng Pili- ng Pilipino. So, uh, pasensya na po kayo, medyo uh, hindi ako uh, nilapitan ko yung mic sa bunganga ko at medyo hindi ako that day nakainom ng pang-asma ko, kaya medyo humihingal ako doon sa mic na malapit masyado sa sa bunganga ko kasi hindi naman ako pwede mag-ingay doon sa V I P Lounge or Hero, Heroes Lounge uh, na dapat sana doon mga P, uh, mga mga P W D, mga seniors at mga O F W ang families ang nilalagay doon, pero hindi, yung mga V I Ps lang nilalagay doon. At at buti naman dahil medyo formal tayo uh, at walang tao nakabantay, nakapasok tayo doon at nag nag-breakfast tayo doon at uh, we we use the facility. Pero dito ipapakita ko sa inyo why you are we are all second class citizen in our own country in the eyes of President Duterte and now in the eyes of Bongbong Marcos. Here's the video.
Hi guys, uh, nakapasok rin tayo dito sa another legacy by the Duterte administration. Hindi kayo maniwala, andito tayo sa loob ng Zamboanga City International Airport. Dito yung tinatawag nila na V I P Lounge na nilagay ito ni President Duterte uh, all over the, the country sa mga key airports. At uh, before nung ginawa ito, exclusive ito sa mga military and uh, officials and uh, uh, mga V I P. So kumbaga isa, isa ito sa mga sign na nung time ni Duterte, iba talaga ta-, trato sa atin. Tayo mga hampas lupa, nandun sa labas sa regular airport ng sama ng ang baho ng C R, uh, sira-sira ang C R, pero dito may mga table, dito kami kumain lang eh bago. May mga sofa, may mga may mga pictures, may mga flowers pa yan. Yan. So ganon. Uh, they are the first class citizen. Tayo mga lalabas tayo mamaya para ipakita ko sa inyo yung difference. So i-kuan muna natin, i, uh, ibaliktad natin. So ito siya, uh, very spacious siya. Very spacious na na kwan na hall only exclusive for the for the military at uh, uh, uniform personnel. Kung papasok ka, hihingan ka pa hihingan ka pa ng I D para pumasok. So ito yung C R. Kita nyo yung C R. Mas uh, kwan siya, mas maganda kaysa siya kaysa sa regular C R. At uh, may uh, flowers pa. Yan, pang babae. So yun, yun ang kwan, yun ang ito ang lounge lounge area. So para mga V I P. So feeling V I P rin tayo today. <laughs> So dito yung, of course, yung regular na regular na mga hampas lupa, <laughs> mga second class citizen, at tayo na yun. Nakachamba lang tayo, wala nagbabantay doon sa V I P lounge. Ah, dahil naka-jacket tayo, siguro akala mayor or governor tayo. So ayan, ito yung Zamboanga City Airport na medyo regular lang yung mga upuan at saka siyempre yung mga tao medyo matigas kumakain hindi sa table, kumakain sa mga upuan. Tulad yung ginagawa natin na lahat. <laughs> Ganon. <laughs> Whereas doon sa, sa loob, ang ganda ng C R. Ah, pagkatapos na kumain pa kami sa table mismo. So yan, yan ang, yan ang kwan. Yan ang tarmac natin. So yan, this is the place of the ordinary second class Filipinos. Kasama na tayo roon. Ah, pero sila sa loob, ah, yun, ang tawag dyan, V I P lounge ay uh, mga kwan, mga class at uh, at uh, mas magandang C R. Whereas dito sa labas, ang pangit ng C R. Tingnan nyo kung paano, gaano kapangit ang baho pa. So, hindi pa well maintained. So, ayan, yan no. <laughs> Ah, mainit doon sa loob, aircon pa ang C R. Ayan, regular C R lang siya. Regular C R. So, ayan. <laughs> Ah, ito ang isa pang legacy ni Duterte na parang tatay na, Tatay Diggs daw, pero tatay na playing favorites kung sa military. Ah, aabot na one trillion ang abono natin sa o dala natin bigat na binabayaran yung yung pension at kwa nila retirement benefits na nagkaka, na paabot na na one trillion.
A year, one trillion, ha, isipin niyo yan. And then, uh, meron tayo previous vlog, di ba? Tinaas niya ng, ng almost uh, or more than mga sixty thousand. Pinapromote niya yung mga yung mga yung mga uh, generals na napakaraming general, naging general problem tayo tuloy, colonels and uh, and uh, majors at ibang opisyales ng P N P. Kaya doon abono na rin tayo. Nadagdagan yung gastos ng taong bayan ng about fifty billion, fifty plus billion a year or almost uh, one hundred billion. So yan, that's the legacy. Puro mga pulis lang ang pinapakinab, pinapakinab, uh, nakikinabang sa mga sa pera ng taong bayan. So pinapromote niya, pagkatapos yung confidential niya, binibigay pa niya para sa mga reward at saka sa mga quota system. So first class citizen talaga sila. At dinoble pa niya, triniple pa niya almost yung sweldo ng kwan ng mga kapulisan. So ganyan, ganyan siya yung at uh, takot niya na makudeta siya, ah, doon lang niya binuhos yung pera ng taong bayan. Samantala tayo naghihirap ngayon, ah, sila nagpasa, sila na, na sumarap sa buhay, sa naging milyonaryo yung mga kapulisan at saka yung mga military officials, tayo ang lahat nagbabayad sa, sa thirteen trillion na utang na iniwan niya. So that is that is the sad reality dito sa sa Duterte administration, and uh, nakikita natin na ganon pa rin, uh, inuulit pa rin yan ni Sara Duterte na ganon rin ang ginagawa ngayon, na may mga grupo-grupo siya, may private army siya. So feeling entitled talaga. Feeling entitled. So yan. Yan ang legacy na dapat alisin talaga natin because uh, that is counterproductive to nation building. So yan, yan ang kwan, yan ang uh, yan ang uh, bagay na we should uh, remember when we go out to vote in the twenty twenty-eight uh, presidential election. So balik na tayo kasi matagal na tayo dito sa mga kasama sa mga hampas lupa, sa mga ordinaryo second class na Pilipino. Balik na tayo sa feeling V I P, feeling, uh, feeling rich, feeling military, feeling, feeling P N P kung saan uh, maganda yung uh, yung kwan, yung waiting area. <laughs> Waiting area para sa mga uh, passen-, uh, airline passengers. So balik tayo.
So yun, andito tayo ulit uh, tsaka, uh, kung saan uh, may mga paintings, saan may mga tables para kumain ka, kung saan malinis ang C R. <laughs> So nakita niyo na yung how we feel uh, second class citizen in our own country. First class yung mga military, second class yung ordinaryong tao. Tayo, yung mga dyan sa labas, mga, mga hampas lupa, <laughs> slap soil. <laughs> Ganun ang tingin ng Tatay Dick sa atin. Meron talaga siyang favoritism na uh, binibigyan niya, tinataas niya yung sweldo, binibigyan niya ng reward. Katapos, uh, uh, pina, pinapadoble yung mga benefits at uh, pinapapromote pa. Na kaya uh, alam nyo na kung saan napunta yung pera ng bayan. So ito lang muna, baka bago ako ma-kick out dito. <laughs> At least uh, kung makikita nyo itong mga ganitong V I P lounge ang tawag sa airport, alam nyo niya, this is where your taxes are going. And it is only going to a few select members of the or, or officials of the P N P, the police, and the colonels, and the major, uh, majors, and the generals, and the mayors, governors, and senators. Yun lang, sa kanila lang. Haba, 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 ta, uh, while tayong lahat ay uh, nandun sa labas but paying for their taxes. So please share this so the Filipino people will know. And uh, thank you very much for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.